Itong mga talong ang nakita kong i-harvest muna dahil natutumba na yung mga ibang puno sa bigat ng mga bunga nito. Malalaki kasi itong mga variety na ito na talong kaya talagang mabibigat siya. And super thankful na nabubuhay itong mga talong dito kahit na winter dito sa Australia. Ang variety ng talong na ito ay Black Beauty at gustong gusto ko ito dahil hindi mabuto yung loob. At sulit na sulit na pang-ulam ito dahil yung isa o dalawang piraso ay pwede na naming pang-ulam. Kahit iprito mo lang siya tapos isawsaw mo sa kamatis na may bagoong alamang o kaya naman ay toyo mansi. Ang isa pang favorite na luto ko na ginagawa dito ay eggplant omelette. Hinihiwa lang namin ng pa-cubes at saka namin ito hinahaluan ng itlog. Ito ang favorite ko na luto nitong talong. At pwede mo rin naman itong gawing tortang talong kagaya nito. Medyo matagal mo nga lang iihawin yung talong dahil pabilog ito na malalaki. Matagal din ang buhay nitong talong na ito, umaabot siya ng 2 years mahigit. Basta pinuprune ko lang yung mga stems nito para continuous pa rin yung kanyang